Ay, wa, bakit ang kalumang medyas? Ewan ka. Ikami kami lang yung mga kuryente kami. Katang kalumang medyas. Kagamitan susunod na yung mga kuryente yung bata, rin yung mga nasusunod.
Ibulik ka, magkano kilo?
Kaya kami siya, tinanong. Ulit naman, panaluwi. Uy, magdalarak-dalag. Ulit. Idara ko naman. Patse lininis ke, tsaka 150, no?
Game.
Okay, mga bro, magandang hapon sa inyo. Hapon na. May tumawag sa atin sa bodega. Bodega ng mga kahoy, bakal. Ngayon, lininis nila, tinatanggal, pinagtatanggal nila, nakakita sila maraming pinagbalatan. Yan ang pupuntahan natin, kasama natin si Galema. Eh, tawag ng tawag, pupuntahan na natin. Tara.
Ay, lupe, oh, mga tol, oh. Kung lupe niya.
Ay, love you, Che. Ay, tuloy tayo. Teta ya, kakalkal ko rin. Teka, buksan niyo. Magsinikin daw.
Sige lang, sige lang.
Pero kulungan babi kaya ka? Ito mo na balo, no?
Yung kulungan babi kaya. Hindi, pangulkulan mo. Sobrang
Na.
Gawang kaya rin yun, pangulkulan mo. Kaya na open eh. Pang kaya rin.
Bak, wait, gutom mo na rin, Bak. Yan kaya nga rin, din ko lang.
Di pa naman
sa kaya rin, Berte yata ay parin, Bong.
Pare ko eh.
Martilyo, martilyo mo. Martilyo mo, martilyo. May kisya mo.
Dokumento ko.
Isa pa po.
Okay, yan, mapino kang todo kayo, no? Kaya kang doli niya, ano.
Kaya mo, timbakas yan.
Kaya kang lagay.
Parang dito rin, karton niya rin, bubus na yung tira.
Kaya tanggal ko lang. Kaya ko rin. Sobrang ko rin.
Na, tayo, tayo, parang tayo mo na yan. Na. Dati ka tatalan ng bigan.
Ang mantato, tatang ko.
What I guess?
Kainin.
Ibalo mo niya ating kay, ating utingan. Pauli da rin dagis rin. Ren kasi, din dagis rin. Makalipat-lipat lang ketang pangeta ko, pangeta.
Dakal
Wa. Karla, pota kay, keni kasi, ero tataging keni. Yan, so, kaya batang mengan keta, lipat la keni. Tapos, sa udingan nila namang munta keni.
Kaya na yung likod ng dagis.
Ayun. Sige, marami rin.
Yung dagis. Kasi kaniti ka tag ni dagis mo, tagal ka ni mag- Darala mo, hindi ka naman magsusunod ko.
Keta tame, keta mu naman, katagis ketang nang, ketang kang kene, ketang.
Karen.
Ano, din mu, meglinis ku rin makit kene. Ini pa kung nalu ang gamit ko.
Kasi matagis sa labang kayo, lagi hindi ka siya.
Ay, laki.
Dapat ay may pera.
Papo ko, bilay yang bigla kay lela ku.
Puta ka, sabi, may pakirog. Di ako na din, tatawag kong palis, eh, kaya mantiran tandagis. Kalam pa kaya panagalan puta ni Dana. Malaming manulang kung kanya-kanya nang ke. Pre,
Eh.
Wala mo dardagis siya matagul.
Dapat si Rame kita mana yung atakal.
Tagul na maragul ya pa.
Liwal niya ken.
Maragul ya bagya ka ku.
Hindi kaya dadag ko pusa ako ni maragul ya.
Yan mo man niya siya pusa malatita, sobra la katawtan.
Minum ka ba? Uy.
Ay, laki. Thank you.
Oh, puta kay, sabihan mo sa net. Nandun pa, Christina. Sarado mo muna dyan, Virgie.
Ay, ako gugulis, ha?
Puta nida mo. Ikay.
Di na, di na, tulad ini.
Okay, baka bro, palagay ko may ahas to. Bakas na bakas. Bakas na bakas. Ano pa? O, tignan mo ang bakas, oh. Bakas na bakas, oh. Palagay ko may ahas to. Sa daming pinagbalatan rito, may ahas.
Isang butas.
Oh, hubok ko naman.
Ano?
Seryoso na pa rin? Pila medyas?
Ang ano na yung medyas na eh.
Aywa, ta? Aywa, bakit ang kalumang medyas? Beyong kako. Gagamitan mi la ne mga kuryente kami. Yatang kalumang medyas.
Nana nyo lo.
Gagamitan mi susunod la ne mga kuryente kami, bata, rin, kaya mga susunod.
Ing bulig siya, magkano ing kilo, tang magkay ko karin, magkapas siya, 130.
Kaya kami chat nila, no?
Siguro ita magpanaluboy.
Uy, oh. Magdala ra kang dalag. Bulig.
Saan pero magyanan?
Idara ko naman. Patse lininis me, tsa 150, no? Yuhu! Yan, Alvin, oh. Ayan, oh.
Mga pagkirog ka, ubingan niya mo.
Sabi mo, kaya cobra yan.
Cobra yan, dara. Ay, kalema, ikaw Kaluya.
mag-cobra ka. Nang man biyasa mag-video.
Napunta na doon. Yan eh, wala pa dyan.
Ayan. Kanang dingi, pas makananung yan ay malis, oh. Dambir jay may baburen mapabating yun. Makananu ing mag-video live. Siya mu na pin video live ing kako. Kampo ta lumul ne.
Apo. Sige, sige. Hindi, live niya ka, no?
Ninung manay kanita rin kang kay ko?
Kang friends mo.
Akit da. O, sige, sige.
Canada, Saudi Arabia, tano te kakal mo.
Wala na sa gari. Kaya ti lasan takot siyempre.
Manay mu kay paring Marco sa Popoy Gari.
O. Ay, gari, aman mag-cellphone.
Kuha mu ka lang pa mu. Aw.
Ito, linuan ing kamu lalu.
Maka-live ya kanyan.
Maka-live ya kanyan. Live ya Boy Boy Santos, manda ka piyang ubingan.
Kaya pakulkul. Kaya pakulkul kaya pu ing bodega. Kaya na, kaya ako lagi keni. Naramdaman da ku rin kanyan e. Automatic yang mag-live karela. Salo ko yung pakulkul kang ZUMA Haring Ahas ining kay. Ini pwesto ku keni. Napakas keng cobra. Balu ko ta mekatakas ne. Ala ka talagang botas, Alben, ayun, botas. Mata kita sulok pa rin, eh, mungkin.
Ayan, oh. Parang
Ganyan. Ayan, oh. Oh, nakita. Ito yung cobra. Ito yung cobra. Yan po. Ikalema, yan may karakap. Ito mamatuani. Ito mamatuani. Oo. Lalaki ako.
Pap, ay da.
Anang kutat niyang galing na sumayaw, makananu na.
Malikot, malikot.
Content ko niyang galing sumayaw.
Ah, copyright siya kanyan to. Ay.
Ala mu naman na bawal, birthday la rin.
Okay, mga bro, ayan si Galema. Woo!
Teka, teka, may battle ko. Ay ba? Kaya pa, lumawi ka pa kareta, puti kareta, yo.
Ito, dati palang matagal na panahon to, flooring ng ano. Dati kulungan pala ng baboy ito. Eh, tingnan mo lahat ng pinagbabaklas nila. Mayroon pang inakot. Meron pa silang inakot, kaya nakita yung mga pinagbalatan dito.
Dapat nga, nanding pang yakot dito, ma, bena ka, ay mag-video na kayo. May mga pa yung video, ne? Yan, ing lalam da rin, ing kikulkulan na malalam na yan, ay, mga